Hello guys, good afternoon. Dito na naman tayo sa ating new vlog. Ayan guys, nandito kami ngayon sa uh, Be Well Therapy. Uh, ito yung daily routine namin guys pag wala akong overtime. Ayan, si Missus Dito ko po dinadala sa therapy. Yan, medyo may ano guys, yung ano, may mga, yan guys, nakaupo lang sila oh. Yan, nakaupo lang. Tapos, pero nakatherapy niyan kasi may mga pad na inuupuan. Yan, may ano pa dito guys, yung may dalawang waiting. Kaya kami waiting din. Pagkatapos nila, kami naman ang sasalang. Kaya dito muna kami ni Missus maglabing-labing. Yan. So, kaway naman kami. Hmm. Sabihin mo sa kanila na dahil sa pagtitherapy, uh, gumanda po ako.
Ah?
O, di ba guys?
Hindi.
Eh, joke lang naman yun. Kumbaga sa ano, uh, tagal pa yata. twenty minutes kasi guys, video ano, bago matapos, every twenty minutes, mayroong sasalang, may pagkatapos nila, may papalit. Ano lang dito, ang maganda lang, uh, twenty minutes every day. Kung masipag ka na may sakit ka, yun, gagaling ka. Yun sila, nag-waiting din, antay din sila, antay.
Kahapon.
Kahapon, may regla kasi si Missus kaya
Sa?
may, may regla.
Ha?
Pag may regla kasi bawal, bawal mag-therapy.
Ha? Kahapon.
Ano yung kahapon? Yan, pag may regla yung ano, bawal. Dito kasi kuryente kasi ito guys, pero mahina lang naman. Bawal, basta yun ang ano nila, bawal. Tapos yung ano, uh, marami rin bawal yung may mga bakal sa katawan, bawal din yun. Tapos yung may dala-dala kang gadget sa ano, kailangan tanggalin. Kaya yun, medyo ayos-ayos naman yung pakiramdam ni Missus guys. Kaya medyo malapit na rin matapos. So okay guys, bye-bye muna. Kasi ano na, baka ano naman, kami na ang susunod. Bye-bye. I love you all.